Moingon ang gisay sekretary nga di pa ah, ingon Duterte, wao ni musugot mo sa dili. Muna akong so naagyo ko ikagasa. I have something for you. Not really na para magkaroon kayo ng utang na loob. Putang ina, hindi ko lupa yan. It's not my land. I'm just a government worker tasked to do this kind of job. So, muna, nakasabot ko sa kalisod. Muna moingon kong ako, una balay. Maghimo mig balay. Daghang balay. Sige kog buhat og balay para ninyo. Unsa pa, giingnan nako ang TESDA paspasan, tun-an mo ug mag-uma mo, unya og ngay ibong welder ka unsa pangitaan kag trabaho. Musurrender ka, ihatag ko ng balay, naa na, ready na. All to, daghan ko gipanghimo balay all throughout the Philippines. If you want to transfer to another province, maybe there is always a room available for you to seek shelter. Ako'y presidente nga kinadaghanan og yuta nga gihatag. Ako ra po'y presidente nga dili gustog publicity. All these fifty-three years, sud sa singkwenta y tres anyos, wala mo'y gibuhat kung dili mangguba og pamilya, mangguba og mga butang sa gobyerno, kanang mga investors musulod nga na sa medyo kaluyan sa bukid, inyong sunogon, ug di makahatag og buwis, tanan patyon pagyud ang mga tao. Usa, wa ko kasabot ninyo. You want to overthrow this government? Wala mo gani mo'y bangka ang yawa. So anak mo sa kabukiran, kinsa may inyong gidaog-daog. Gidaog-daog ninyo ang mga pobre nga naa sa bukid. That's what it is actually.
Nga way edukasyon in taon, mo'y inyong daog-daogon, kuwaon ninyong sundalo para mamatay lang, wa man gani may pensyon. Musukol man sa ako, ang gobyerno, na ako'y tangke de gera, daghan. Na ako'y mga pulis, daghan. Na ako'y mga sundalo, daghan. Paugatay ng awaya, in one of the encounters may be maigo kagyod. For nothing. Akong nguni ako, my parting words to you, akong mga mahal na kababayan komunista, daghan ang inyong liderato kwarta. Tanang negosyo nga ris Pilipinas, naa sila. Bilyonaryo na na ang anak nila, ang anak ni Zarate, Congressman Zarate, papobre-pobre, pakuno, bugados mga komunista, hain kaputa mga anak to ang eskwela sa Amerika, to, to as Europe. Tanan halos na ilang mga anak. Anang mga anak sa liderato, tuwa sa gawas sa eskwela. Kinsay gagasto? Ang gagasto sa N P A. Di ang gikuha sa N P A, gikawat nila sa tao. Muna ang ikabilin ninyo. Di mo mo to, ang istorya ta. Ingnan mo, ako'y musaka o kamo'y manaog. Wala man problema sa ako. Kung inyo po kong patyon, naman po. As there is a time to live and a time to die. I'd like to thank the L C A C uh, boys, uh, mga trabaho nito lahat.
Hi, good morning, maayong buntag. Kariton Guy, broadcasting here dito sa U S A. So, dito tayo, no? Araw-arawin na natin, no? That is why if there's really a chance na makapag-live tayo or maka-pre-broadcast or anything, no? Hindi para sa atin, but para sa ating minamahal, sa bayan natin. Kung sino yung gusto ng pagbabago, welcome to my channel. At dito sa kariton natin, we are the chariot of change. Change to what? To a better Philippines.
So, on board, on board na tayo guys. No? So, yun nga, slogan natin, dito tayo. No? Kung sino yung gustong may pagbabago ug dili lang kutob sa damgo. Okay, so mga buntag, mga bisdak, mga kababayan natin sa Pilipinas, it's night time ngayon. And here dito sa U S, it's morning. So ibang karatig na mga bayan natin or bansa, I know, uh, it's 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 afternoon siguro. Okay? So meron tayong mga discussions na ibalita na natin, na discuss na natin all about yung pagrinig sa mga invited personalities doon sa Kamara. At we have insights at natingnan natin on how itong masasabi nating kangaroo court, no, function. Sila yung, sila yung tagahain ng batas, pero mismo sila sa sarili nilang bakuran, sa siri, sarili nilang pamamahay, hindi nila alam on what are considered dito sa U S, that's Bill of Rights, no? Na bawat isa sa atin, no, we are entitled to seek o maghingi ng ano, uh, tulong uh, with legal advice. At ito yon, ito yung pinahayag ni Ka Eric. Alam natin, Ka Eric, dating kadre yan, no? Ilang taon kaya, for how many years na bumabalik sa gobyerno natin, sa panig natin, itong taong ito. At alam natin, yung pagiging kadre, hindi yan basta-basta. No? Maraming factors yan. Ang pinaka ano talaga is meron ka nito. At ang raming mga coming from good schools, mga scholar ng bayan, at ito yon ang puntarya nila. Kasi dito makikita natin not only the quality of students, the quality of leader, pero dito natin makikita yung mga estudyante na their, their governance trust tested na talaga and proven. Bakit? Itong mga scholar ng bayan ito, hindi ito to katulad ng mga anak ng mga nakikita natin sa kamara, itong mga kamara na they belong to the wealthy family, mga inheritance, nakapag-aral sila dahil sa kanilang resources, no? So meaning, hindi talaga nila dama yung pagiging mahirap. Unlike itong mga considered scholar ng bayan, mga working students, you know, they try to manage their time, their family, and of course, their studies. At alam ng mga batang ito na the only way to get out of the poverty is what? Is itong pag-aaral. At ito yung susi. Di ba? At ito yan, makikita natin all the recruitments coming from the U P, P U P, mga state universities, and even itong sa mga private school. Ang puntarya talaga nila, ang target talaga nila is yung mga scholar. Bakit? It's easy to convince and it's easy. Madali lang, no? Ipakita mo lang, oh, bakit si Mister Tampulano, di ba? Bakit siya nandito? Bakit, no? He enjoyed all the privilege. Tapos ikaw, bakit ganun? No? Na mahihirap ka, di ba? Na kailangan mo pang magkayod, di ba? Unlike on them, di ba? It's easy. You know, kung ano yung gusto nila, nandyan. So first, ang target talaga nila is yung kaantasan ng pamumuhay. Di ba?
Na hindi equal. At sino ba sa lipunan natin ang very vulnerable, 'di ba, sa mga pang-aapi? Nakikita natin dito sa mga sa society natin, considered to be yun, mga mahihirap. Ang dali lang iapi-api, no? Pumunta ng mga government agencies, pumunta ng mga hospitals, lahat-lahat. Makikita mo talaga sa tao, 'di ba, yung difference. Pati sa restaurant. And that is how our society works. Tingin nila kung maganda yung bihis mo, tingin nila, 'di ba? Yung mga branded lahat-lahat. Wala, ikaw yung i-priority. <laughs> At dito yan guys. Yun nga, I discussed to this. Kasi nga, with regards to Ka Eric, di ba? Isa ito siya eh. Scholar ng bayan to eh. Siguro, ilang years, ilang taon, di ba? Hinimok siya na to join. Kasi wala eh, wala siya nakikitang pagbabago sa bayan eh. Nakikita niya mga pang-aabuso. Siguro, hindi mismo sa sarili niya, pero naranasan niya sa nakikita niya sa paligid. At hindi lang itong si Ka Eric ha. And there are some. Mismo siguro ako. Mismo sa mga kakilala natin. Wala talaga, no? There is there is no considered an equal society. No? At dama naman natin, makikita natin sa bawat isa. Pero hindi ba na lang sabihin, oh, ano? Uh, wala na rin tayong karapatan to question them, to, to even to explain. At ito yung nangyayari sa Congress natin, guys. Yung mama, yung tao nagpapahayag, no?
Yung saloobin niya legally. And in fact, he explained sa mga mambabatas natin kung ano yung karapatan bilang ordinary citizen, kung ano yung karapatan niya. And he wanted it to exercise. Dapat sana pasalamat itong mga mambabatas natin eh. Kasi coming from the word itself, mambabatas. At merong isang citizen that he knows his rights. Pero nakikita natin ha, di ba, nagre-react. Nagre-react yung isang mambabatas, kongresista kuno. Point fingers pa. Di ba? Kami yung naghalal sa inyo. No? Not because of the people. Nandyan kayo, tapos point fingers pa. Huwag kang bastos. Makinig ka. Is that how our government, part of the government, no, works? Ito ba yung makikita natin? Itong sa kamara natin? In fact, tagahain sila ng batas. Pero sino yung kinakampihan nila? And in fact, kinakampihan nila itong nagsasabi, no? Point of order, lahat-lahat. Walang karapatan na makapagpahayag itong si Ka Eric. Tahimik lang itong si Badoy eh. Baka natandaan natin guys. Ilang panahon, ilang years, no? Itong si Ka Eric, yung pag-undergo pa niya ng psychological ano, struggle. Bakit namumuhay na to eh? Namumuhay na to sa kabila. Kalaban sa gobyerno.
And in fact, ha, I don't know how, sino yung nag-udyok. Kasi leader na to eh, kadre to eh. Hawak mo na, meron ka ng mga taong hawak, meron ka ng responsibilidad na hawak. And it's not easy for you to get out on that organization. Bakit meron kang karga-karga eh? At ito ngayon, makikita natin. Ang dali lang sabihin ng mga mambabatas na ito. You don't have, ano, no? Bastos ka. Tapos, sino yung presiding officer dyan? No? Meron pa si Tolentino. That, di ba, na-explain ko yesterday na wala man lang silang pasalamat ng dating kadre na because of him, because of the program nitong si Lorraine Badoy, lahat-lahat, maraming nag-surrender, maraming nag si babaan sa kapwa nila na mga kawal at bumabalik na sa gobyerno. Anong impact niyan? Ha? Kung maraming mga surrenderies, ang nakikinabang yan is mismo itong mga mambabatas natin, itong mismong mga kongresista natin, itong mismong mga gobernador natin, itong mismong mga mayor natin, down to the barangay level. Why? Bakit? Kasi wala, wala nang ano, wala ka na makikita mag-uusig sa mga barangay-barangay nila. Siguro itong mga kongresista, makikita natin dito sa camera, they never, they never appreciate or hindi nila nakikita kung ano yung sakripisyo na dinaanan nitong dalawa. Because of what? Kasi nga, namumuhay ito ng ano eh, karangyan eh. No? Hindi ito eh, naranasan nila.
And in fact, itong mga taong ito, di ba, nag, meron maraming bahay ito. Not only sa bayan nila, sa lalawigan nila. Aywan ko lang, ilang days, months, makastay lang sila on that provinces. And most of them, they have different houses sa mga big metro. Sa Manila, sa Cebu. Kaya nga, eh, itong mga taong ito, itong mga kongresista na ito, they are not graduates on their own, on their own provinces. Graduate ito sa Manila, graduate ito sa mga big cities. Makikita natin. Kumpara, no? Na mismo talaga sa mga kababayan natin na daily, nakikita natin araw-araw yung pag-struggle nila sa pamumuhay nila. Kaya nga I told you eh, siguro hindi nila nadama kung ano yung impact itong sa N T F L C A C, no? National Task Force for End, uh, basta mga about sa mga N P A na gusto magbalik, tapos ano yung mga pribilehiyo na maibigay man lang sa government. And these two, ha, these two personalities, they are very supportive. No, their ideas, lahat-lahat. Kasi mismo sa sarili nila eh. They experience eh. Ano yung pangangailangan. Pero marami nagsisibaan, nagsisibabaan. Pero with this kind of actions na makikita natin sa mga kongresista, sino ang bastos? Bastos ba yung nagpapahayag? No? Kung ano yung karapatan bilang isang mamamayan sa bayan natin? At ito nga, kangaroo court, no? Yung batas lang sa kanila is batas. Yung pakinggan nila is batas na pumapabor sa kanila. Wala kang karapatan, di ba? Sabi, you have no rights. Sabi nitong si Tambunting ba yan? You have no rights to speak, speak up.
Hindi nagkakamali si, si dating Pangulong Duterte. Di ba? Ngayon, iniipit sila. Iniipit yung istasyonan. Bakit? Sila yung boses eh. Para sa masa eh. Wala na tayo makikita sa mainstream media. Di ba? Dating very critics itong Rappler, wala na tayo makikita, guys. Even the yellows. Makikita natin all the attacks. At ito yun. They are attacking the station. They are attacking yung mga programa. Kasi nga, kini-question niyo sila eh. Ito mga mambabatas eh. And we ask for a liquidation coming from them. Kasi pera ng bayan yan, pero wala. Up until now, wala. They, they don't have any action. And in fact, ikaw magreklamo ka, kini-question pa nila. Oh, saan yung sources mo? Na dapat sana, kapwa nila yan eh. Okay, maghain tayo ng resolution, open book. Pero gahig o, gahig o. Matitigas ang ulo. And this is the quality of our lawmakers. Kaya nga tayo na lang eh. No? Sino yung may tiwala sa bayan? 'Di ba dating mga D D S? Kasi yung ibang mga D D S nabayaran na rin eh. At, at, at least ngayon, coming from different angle na rin. Kanya-kanya na lang, no? Pahayag. Buti na lang, nandyan pa rin yung dating Pangulo natin, and he continually stands on his principles. Yung legasiya niya, no? Legasiya niya na para sa ating mamamayang Pilipino. Hindi para sa mga mayayaman. Ito mga mambabatas natin, halos lahat hindi namumuhay. Di ba? They are protected. Meron silang mga kanya-kanyang mga security guard. Di ba? Nasa mga gated community. Yung iba pa, mga <laughs> Exclusive, mayayaman na ka mga community. Meaning, tayo na lang. No? Tayo na lang ang solusyon. Isa-isa sa atin. Lalo na ito mga sundalo. Kasi alam natin yung pamumuhay eh. Uh, we don't expect. No? Galing sa kanila. And that is why guys, sayang. Sinayang, no? Hindi nila nakita kung ano yung sakripisyo na nito mga taong ito. Ito mga personalities na ito ni Ka Eric, itong si Doctor Badoy, ano yung sakripisyo na sila yung tulay sana to end this long struggle itong sa mga rebelde natin. Okay guys, maayong buntag o Kariton Guy.